Aries, ang gabay ay nagpapahiwatig na hindi mo kailangang mag-alala sa mga bagay na hindi mo pa naabot, ang pag-asenso ay darating habang ikaw ay patuloy na nagsisikap. Kung may proyekto kang kailangan pirmahan, gawin mo ito ngayon, dahil ito ay magdadala ng positibong resulta, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, patuloy kang magsikap kahit na tila ang iba ay nagpapabaya lamang, ang iyong dedikasyon ay magbubunga ng tagumpay, kaya't huwag mong hayaan ang iba na makahila sa iyo pababa. Iwasan ang pagpapautang ng pera sa mga kasamahan dahil maaaring hindi ito magdulot ng maganda. Sa loob ng tahanan, maging mapagmatsyag ka upang makita mo ang mga bagay na makatutulong sa pag-asenso ng iyong pamilya. Mga masuswerteng kulay ay color yellow at color red, habang ang mga numerong magbibigay ng swerte ay number seventeen, number twenty-five at number ten. Ang Cancer ay maaaring maging kaibigan zodiac sign na magbibigay gabay kapalaran sa iyo sa ilalim ng liwanag ng buwan. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay tamang panahon para isakatuparan ang mga plano mong matagal mo nang pinaghandaan, may magandang resulta ang naghihintay para sa iyo, kaya huwag mag-atubiling sumulong. Subalit, kung may usapan kayo ng iyong mga kapatid, mas mainam na ipagpaliban ito dahil maaaring hindi kayo magkaintindihan ngayon. Maging maingat din sa pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan dahil maaaring hindi ito maging produktibo sa ngayon, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian, ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa aspeto ng pera, bagamat may ipon ka, ipinapayo na huwag muna gumawa ng anumang investment, ang pag-iingat ay kinakailangan upang maiwasan ang hindi inaasahang pagkalugi.
Sa pagmamahalan, kung may mga alinlangan ka sa iyong relasyon, gamitin ang iyong pagkamapagmatsyag upang malaman ang tamang hakbang. Ang masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color silver, habang ang mga numerong magbibigay ng swerte ay number eleven, number thirty-four at number eight. Ang Scorpio ang kaibigang zodiac sign na magbibigay gabay kapalaran sa iyo ngayong araw. Gemini, ngayong araw, ang mensahe ng mga bituin ay malinaw, gamitin mo ang iyong talas ng isip at pagiging mapanlikha. Ang iyong katalinuhan ay magiging susi sa iyong tagumpay, kaya't magmasid ka sa mga oportunidad na darating. Ito ang panahon upang paghandaan ang iyong mga plano sa hinaharap, subalit, mag-ingat sa mga taong doble kara, ang pakikipag-usap sa kanila ay hindi magbubunga ng magagandang resulta, lalo na't pareho kayong may matatalinong isipan. Huwag kalimutan ang mga pangako o usapan na mayroon kayo ng iyong minamahal, dahil ang mga ito ay maaaring maging mahalaga sa mga susunod na hakbang, ang pinapahiwatig. Sa loob ng tahanan, ipinapayo na iwasan muna ang pagtanggap ng mga bisita. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya na magdudulot ng di pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. Sa trabaho, ang pagiging maingat at mapagmasid ay nararapat sapagkat may indikasyon na mayroong mga taong naiinggit sa iyo. Iwasan ang pagkalat ng impormasyon tungkol sa iyong mga plano. Mga masuswerteng kulay ay pink at puti, at ang mga numerong magbibigay ng swerte sa iyo ay number fifteen, number thirty-two at number ten. Ang Virgo ay maaaring maging kaibigan na magbibigay gabay kapalaran ng mga bituin sa iyo ngayong araw. Cancer, ngayong araw kung may alinlangan ka sa isang bagay, mas makabubuting huwag mo na itong ituloy. Ang pag-iwas ay magliligtas sa iyo mula sa mga posibleng kamalasan. Ituon mo ang iyong pansin sa iyong pamilya dahil naroon ang pinagmumulan ng pinakamagandang swerte sa araw na ito, ang pinapahiwatig. Sa usaping pinansyal, kung may napag-aralan kang investment, mas pag-aralan mo pa ito ng mabuti dahil may senyales na magiging maganda ang magiging resulta. Maging maingat sa mga desisyon at siguraduhing handa ka sa anumang pagkakataon.
Sa trabaho, magtiwala ka sa iyong sarili at huwag matakot ipakita ang iyong kakayahan. Ang iyong determinasyon ay magbibigay inspirasyon sa iyong mga superior at magdudulot ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Sa pagmamahalan, maganda ang maging malambing ngayong araw, ang iyong lamang ay magdadala ng good vibes at swerte, hindi lamang sa iyong relasyon kundi sa buong araw mo. Para sa iyong gabay, swerte ang mga kulay na color yellow at color pink, at mga numero ay number eighteen, number twenty-five at number ten. Aquarius ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin. Leo, ang pahiwatig ay maganda ang iyong aura ngayong araw, kaya't kung may mga plano kang gustong isakatuparan, ito ang tamang pagkakataon upang simulan ito. Kung may biglang makakausap, ipakita mong ikaw ay may disiplina upang maiwasan ang anumang kalokohan o panloloko. Kung hindi sila pabor sa iyong paraan, mas mabuti na ring umiwas ka sa kanila para sa iyong ikabubuti. Sa usaping pinansyal, iwasan mo munang makipag-ugnayan sa iyong mga tiyuhin at tiyahin, mas mainam na ibigay ang iyong suporta sa mga magulang, dahil ang kanilang dasal at pagmamahal ay magbibigay sa iyo ng dagdag na biyaya at pag-unlad, ang pinapahiwatig. Sa trabaho naman, iwasan ang makipagdiskusyon sa mga tao na wala namang ambag sa iyong mga gawain, mas magtuon ka sa iyong mga dapat gawin, at makikita mong may mga humahanga sa iyong trabaho, lalo na ang iyong mga superior. Para sa iyong gabay, swerte ang mga kulay na color green at color blue, at mga numero ay number eighteen, number twenty-seven at number thirty-six. Aries ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin ngayong araw. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay panahon upang higit na pakinggan ang iyong isipan at puso kaysa sa mga opinyon ng iba, kahit pa sila ay malalapit sa iyo. Mahalaga ito upang maiwasan mo ang anumang kapahamakan sa hinaharap. Nasa iyo ang magandang aura ngayon, kaya kung may nais kang isakatuparan na transaksyon, gawin mo ito, subalit, maghinay-hinay ka sa pagbibigay ng impormasyon sa iba, mag-ingat sa pagtulong upang hindi ito maging sanhi ng di inaasahang mga komplikasyon.
Sa trabaho, kung may mga taong nagdadala ng paligoy-ligoy na usapan, huwag ka nang mag-aksaya ng oras, ituon mo na lang ang iyong enerhiya sa mga bagay na makabuluhan at magdudulot ng kasiyahan sa iyo. Sa ganitong paraan, makakauwi kang masaya at kontento. Pagdating sa pag-ibig, maging maingat ka sa iyong mga salita at kilos, iwasan ang pagiging masyadong maselan ngayon dahil maaari kang makasakit ng damdamin, lalo na sa iyong minamahal. Pahalagahan ang kanilang nararamdaman at maglaan ng oras para makinig at magpakumbaba. Para sa iyong gabay, swerte ang mga kulay na blue at color yellow, at mga numero ay number twenty-two, number eighteen at number thirty-six. Aquarius ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw. Libra, ngayong araw ay mahalaga na tuparin mo ang iyong mga pangako dahil ito ang magdadala sa iyo ng swerte. Ang pagiging tapat at maingat sa iyong mga sinasabi at ginagawa ay magbibigay ng positibong resulta. Kung may mga transaksyon kang kailangan gawin sa malalayong lugar, mas mabuting ipagpaliban muna ito dahil walang magandang swerte na nakikita sa araw na ito. Ngunit kung kailangan mong pumirma ng mga dokumento o kontrata, ligtas naman itong gawin ngayon. Maging mapanuri at siguraduhin ang lahat ng detalye, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, mahalaga na unahin ang mga utos ng iyong boss at ibuhos ang iyong buong atensyon dito. Ang pagbibigay ng iyong isandaang porsyento ay magbubukas ng pinto para sa mga bagong oportunidad. Kung makakatanggap ka ng isang magandang pagkakataon, huwag mag-atubili na ito'y tanggapin. Ngunit siguraduhin na naiintindihan mo ang lahat ng aspeto nito. Ang dedikasyon mo ngayon ay susi sa iyong tagumpay sa hinaharap. Sa tahanan, kung may kamag-anak na darating, asahan ang positibong enerhiya. Ang pagkakasundo ninyo ay maaaring maging simula ng isang mas matibay na samahan, na magdudulot ng tulungan sa mga darating na panahon. Panatilihin ang bukas na komunikasyon at ipakita ang iyong pag-aaruga, dahil dito manggagaling ang magandang kapalaran sa inyong pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero. Para sa dagdag na swerte, magdala ng kulay na color pink at color green. Ang mga numerong number eleven, number seventeen at number thirty-six ay magbibigay ng dagdag na pag-asa at gabay sa iyo ngayong araw. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Scorpio, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabi na ngayong araw, kinakailangan mong magsalita ng may pagtitimpi at tamang timpla ng damdamin. Kung sakaling ikaw ay may galit o hinanakit, mahalagang ihatid mo ito ng maayos upang maiwasan ang mas malaking kaguluhan. Sa araw na ito, ikaw ay pinagkakalooban ng swerte, lalo na kapag nakipag-ugnayan ka sa mga dati mong kaibigan. Ang muling pagkakaibigan ay maaaring magdala ng magagandang oportunidad at kapalaran, ang pinapahiwatig. Mag-ingat din sa pagpirma ng anumang dokumento o kasunduan sa araw na ito, dahil maaaring magkaroon ng komplikasyon na magdudulot ng pag-aalala sa hinaharap. Kung may biglaang transaksyon na inaalok ng iyong mga kaibigan, huwag kang magdalawang isip na sumama dahil may naghihintay na swerte at biyaya. Sa trabaho, wala kang dapat ipag-alala sa iyong mga gawain ngayon dahil walang senyales ng suliranin, ngunit iwasan ang anumang tukso o romantikong pakikipag-ugnayan sa iyong mga katrabaho upang hindi makasira sa propesyonal na relasyon. Para sa karagdagang swerte, subukan ang mga kulay na color white at color yellow, pati na rin ang mga numerong number eight, number twenty-five at number thirty-six. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, ang pinapahiwatig kung nararamdaman mo ang alinlangan sa iyong mga gagawin ngayong araw, mas mainam na ipagpaliban muna ang mga ito upang maiwasan ang anumang kalungkutan o pagsisisi. Bigyan ng oras ang iyong sarili na mag-isip ng maayos bago magdesisyon. Sa kabilang banda, magandang pagkakataon ito upang makipag-ugnayan sa iyong mga kamag-anak o malalapit na kaibigan. May taglay kang aura ng swerte, lalo na pagdating sa mga maliliit na transaksyon o kasunduan. Ang positibong enerhiya mo ay maghahatid ng magagandang resulta sa iyong mga pakikipag-usap at mga gawaing may kinalaman sa pamilya, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng trabaho, ipinapayo na ipakita mo ang iyong tunay na damdamin at pagkatao sa lahat ng iyong ginagawa. Ang iyong katapatan at dedikasyon ay mag-aangat sa iyo at makakapagbigay ng inspirasyon sa mga nasa paligid mo. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga ideya at nararamdaman dahil ito ang magiging susi sa iyong tagumpay.
Pagdating naman sa usaping pinansyal, iwasan muna ang pagpapautang ngayong araw. Ang ganitong mga transaksyon ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa hinaharap. Mas makabubuting maging maingat sa paghawak ng iyong pera at huwag basta-basta magbigay ng pautang ng walang kasiguraduhan. Sa larangan ng pagmamahalan, maging maunawain ka sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng maayos na payo ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong relasyon, lalo na sa mga sitwasyong kinakailangan ng masusing pag-unawa. Magandang pagnilayan ang mga usaping may kinalaman sa puso at siguraduhing handa kang makinig bago magbigay ng komento o payo. Mga masuswerteng kulay, color pink at color yellow. Mga masuswerteng numero, number nineteen, number twenty-five at number thirty-three. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ay huwag kang mag-atubiling isakatuparan ang mga naisip mong gawin. Ito'y upang masigurong hindi masayang ang iyong araw na punong-puno ng swerte at positibong enerhiya. Ang taglay mong aura ay maghahatid ng magagandang pagkakataon, kaya't sulitin ang bawat sandali upang makamit ang tagumpay. Subalit, ipinapayo na iwasan muna ang anumang uri ng pagbibiyahe dahil maaaring magdala ito ng hindi inaasahang gastusin na maaaring makasira sa iyong budget. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian. Ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa tahanan, kung mayroong dumalaw na kamag-anak, gawing masaya at makabuluhan ang pakikipag-usap. Sa pamamagitan ng bukas na talakayan, maaaring magbunga ito ng mga ideya na makakatulong sa inyong lahat sa hinaharap. Ang mga ganitong pag-uusap ay maaaring maghatid ng mga oportunidad na maaaring pagsamahan ng inyong pamilya sa mga darating na panahon.
Pagdating sa trabaho, mas mainam na maging matahimik at mag-pokus sa iyong mga gawain. Ang iyong katahimikan ay hindi nangangahulugang kawalan ng aksyon, bagkus, ito ang magpapakita ng iyong dedikasyon at kasipagan. Ang iyong tahimik na pagsusumikap ay magbibigay ng positibong impresyon sa mga taong nakapaligid sa iyo at maaaring maging susi sa iyong pag-angat sa trabaho. Sa usapin ng pag-ibig, iwasan muna ang pagseselos lalo na kung walang sapat na dahilan. Ang hindi kinakailangang selos ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, kaya't mas mabuting magtiwala at magbigay ng espasyo sa iyong minamahal. Panatilihing bukas ang komunikasyon upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Mga masuswerteng kulay, color white at color red, mga masuswerteng numero, asterisk asterisk. Number fifteen, number thirty-six at number ten, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, ang bigay pahiwatig sa usapin ng pag-ibig, mas mabuti nang maging tahimik at pribado muna tungkol sa iyong nararamdaman, lalo na kung mayroon ka ng minamahal. Ang pag-iingat sa inyong relasyon ay makakatulong upang mas mapalalim at mapatatag ang inyong samahan. Ngayong araw, taglay mo ang isang malakas na aura ng swerte, kaya't mainam na gamitin ito sa pagsisimula ng bagong pagkakakitaan o iba pang paraan upang mapalago ang iyong kita. Ang iyong kakayahang mag-isip ng malikhaing paraan upang kumita ay magiging susi sa iyong tagumpay, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa trabaho, ipinapayo na pumasok ka ng mas maaga. Ang iyong pagiging maagap at dedikado ay mapapansin ng iyong mga boss, at ito'y magbibigay sa iyo ng magandang impresyon na maaaring magdulot ng mas maraming oportunidad para sa iyong pag-unlad sa karera. Ang iyong determinasyon na umasenso ay hindi mapapansin, kaya't patuloy na magpakita ng sipag at sigasig sa lahat ng iyong ginagawa. Sa usapin ng pera, bigyang prioridad ang pagtulong sa iyong mga anak na may sariling pamilya. Kung mayroon kang kakayahan, ang pagbibigay ng suporta sa kanila ay magdudulot ng kasiyahan at kaluwagan sa kanilang buhay, at sa huli, makakapagpalakas din ng inyong ugnayan bilang isang pamilya. Mga masuswerteng kulay color red at color green, mga masuswerteng numero ay number eleven, number thirty-four at number ten. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang gabay kapalaran ng sikat ng araw.
Pisces, ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapaalala na bigyang pansin mo ang mga pangangailangan ng iyong pamilya. Kung may mga bagay na dapat ayusin o mga gawaing nakatala, unahin mo ito upang masiguro ang kapakanan ng bawat isa. Kung may mga deal o transaksyong inaalok sa'yo, mas mainam na pagtuunan ito ng pansin, lalo na't ang iyong likas na kagalingan sa komunikasyon ay nagbibigay sa'yo ng kakayahang makuha ang tiwala ng mga tao na iyong kausap. Ang mga salitang bibitawan mo ngayon ay may malakas na epekto, kaya gamitin ito ng tama upang makuha ang mga nais mong makamtan. Sa trabaho, ang pagiging matahimik at pokus sa iyong mga gawain ay magdudulot ng positibong resulta. Mas makakabuti na umiwas sa anumang kaguluhan o usap-usapan, at ituon ang iyong sarili sa mga responsibilidad upang maiwasan ang pagkakamali. Ang iyong dedikasyon at tahimik na pagsusumikap ay mapapansin ng iyong mga boss, na maaaring magbigay daan sa pagkakaroon mo ng respeto at mas mataas na pagtingin mula sa kanila. Sa aspeto ng pera, tandaan na ang anak mong may sariling pamilya ay nangangailangan ng iyong suporta. Sa pamamagitan ng pagtulong sa kanya, mabibigyan mo siya ng dagdag na swerte at inspirasyon sa kanyang mga plano at pangarap. Ang mga masuswerteng kulay mo sa araw na ito ay color brown at color pink, habang ang mga numerong magdadala ng swerte ay number five, number eight at number twenty-seven. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.